Gamot sa pagtatae at nagsusuka. So ano po ba ang gamot at uh, saan po ba nakukuha yung ganong sakit? Una po, uh, nakadidi po siya ng panis na gatas kay Mama Pig. Yung time na nagpapadidi siya tapos hindi naubos, yon, uh, magi, ma, maging panis po yon tapos madidi nila uli. So pangalawa, uh, nakakain po ng marumi. So kailangan nating laging mag-sanitize sa kulungan po ng inahin tsaka sa mga biik dahil uh, ang bakterya andyan lang. So isa isa po sa dahilan yung bakterya, yan po talaga yung pinaka uh, problema natin. So ngayon guys, i-share ko sa inyo, ito po ay Alamycin L A. So depende na po sa edad kung ilang M L po ang ituturok. So yun lang guys, uh, disclaimer, wala po tayong pinopromote na produkto dito. Ito po ay for ideas only. So yun lang po, maraming salamat, pa-share. Happy farming everyone and God bless.